Sige. Sige.
Kaya naman.
Sige. Damihi. Ayan. Nagsunod-sunod.
Lagpas pa naman.
Ayan, no. Nagsunod-sunod yung bangka dito ng isda kanina. Yung unang batak, wala eh. Oo.
Sabi ko naman yan.
Oo. Sige. Ano yung ano na yan? Danggit? Oh, ano? Ayan. Ayan na, oh. So, dami na niyan lak.
Ano na?
Darag-darag, oh.
Ano na?
Namilipit. Hmm.
Boy boy!
Shout out mo si, ano, si Midel.
Paano talaga pag walang nagasampang isda? Darag. Tahimik pag walang ano.
Yan, medyo nagsunod-sunod na yung darag-darag. Ano? Ano? Meron? Ah, yari? Sabi ka naman yari, ah. Darag-darag ang huli. Huli. Ah. Darag-darag, bay. Yan.
Galitan. Tingin natin kay pasig matapakan tayo ng darag-darag.
Eh. Yan. Nakalaot. Naglaot ba yung sige ka gabi? Ay, oo nga pala, no? Yan, nagsunod-sunod yung darag-darag natin dito, banda. Okay. Yan. Ayun. Wala naman yung buraw. Ayan. Sige. Yan.
Lata na ang labi.
Sunod. Uy, dami yung lak ah. Yun. Itodo mo. Lalaki ng alon, no? Uy, uy.
Hmm,
Ayun.
ilalim.
Sige. Ha?
Ilalim.
Sige. Sige.
Kaya naman.
Sige. Damihi. Ayan. Nagsunod-sunod.
Lagpas pa naman.
Ayan, no? Nagsunod-sunod yung bangka dito ng isda kanina. Yung unang batak, wala eh. Oo.
Sabi ko naman yan.
Oo. Sige. Ano yung ano na yan? Danggit? Oh, ano? Ayan.
Ay, darag-darag kayo dyan. Bayan.
Darag-darag yung lumipit, yung buraw.
Ano yan?
Bato.
Bato. Dala na yung bato.
Kalabato. Hindi man kalabato, kundi kalabato.
Dala na yung bato.
Kalabato. Buraw.
So, dami na niyan lak. Darag-darag, oh. Namilipit. Hmm.
Kaboy boy!
Shout out mo si, ano, si Midel.
<laughs> Shout out sa'yo, Midel Kaboy boy! Midel de los Reyes, sabi mo, luma, buraw.
Tinuro sa'yo na banda dyan, buraw. Dami na, oh.
Uy! Yun, nakaburaw din.
Ayun, nakaburaw. Ang dami, oh.
Oh, boy boy. Oh! Yun na.
Ayan.
Di. Malapit talaga sa bahura.
I will find the location later because yesterday <laughs> I get a lot of fish.
Dala, mga dala yung bato.
Oo. Pansin ko, walang huli dito. Bakit?
Kalabato, wala mang kalabato. Go, go.
Oh, ayun, ano yan? Anong isda yan?
Baka.
Ano? Bakan, ang laki. Oh. Kuha, uy.
Bola natin. Yung sukatin ko yung tips. Dalawa natin kay hindi naman pagkinabangan. Yan. Dalawang kapiraso. Baka man. Yan.
Sarap ba yung abakan na yung prito? Sarap na. Ay, may ano, oh, hito lang.
Yo. Go fish.
Ano yung goat? Goat fish? Abakan? Manitis?
You know this one? Goldfish?
Grabe.
Tama maglawit ng yan.
From, ako hindi ko natanong kung saan yun siya, kung taga anong bansa.
Sayang konti. Content rin yun, no? Sayang yun.
Anong bansa.
Malay mo makahuli kayo.
Ah, posible hindi kami makahuli.
Kaya nga. Pa. <laughs> Gaya-gaya siya. Akala, tawa na siya. Huwag kang gumaya sa akin. Kaya ako, pamula lang. Kaya ikaw. <laughs> Pagaya-gaya rin, pasado-sado rin daw siya.
Para yung
<laughs> Ah, pagdating na, ah, daw ata man. Ay, ko. Dalang mo.
buraw. So, kilo. Save.
Pagpiraso.
Hindi.
Kung wala na sana.
Sana yun?
Uy. Oo.
Galunggong, di man lang tayo makadali-dali ng galunggong.
Sabi mo.
Ano na naman? Sakol? Ayun. Buha. Oh. Lumahan.
Ako pa naman sana kay pagkalalaki. Hangin.
Isang piraso ng kulang. Doon ngayon sa dating inariyan siguro natin yung sila Mibin.
Eh, ito lang natin.
Sila Mikey.
Ganyan lang.
Yung kila Mikey.
Ay, nariyan natin na.
Ah, oo nga.
Bahura ng binahura natin. Siguro.
Sa dati rin siguro yung tayo nilatan.
Yun nga, binahura natin na maganda.
Kung nga merong ano dalang mo ma... Oh! Tahan talaga oh.
Ay, ito. Mga nagpadulo pa. Ay, patapos na rin kaya.
Ha?
Ay, tapos na.
Yun pa oh.
Ay, dito lang banda Paski.
Yun lang.
Oh, dulo na naman.
Lagi na lang sa...
Doon talaga yun sa dati.
Yun pa oh.
Lumahan pa talaga.
Doon nga yun sa dati inaryahan natin nilatan. Oh.
Ayun.
So, dulo.
Yung ang mual na naman yung si Tuboy Boy. Ayan oh. Ayan ang bangka natin.
Yan sila.
Bukas lang yan. Pero ayaw ko na. Umaga. Mual na naman yun sila.
Kung nag-adjust ka doon, hindi mo na agipin darag-darag.
At least puro buraw. Oh, doon sa inaryahan natin laatan. Sure ko na naman yun.
Hindi siya namin. Hindi siya namin sa gabi.
Kaya umaga lang yan. Umaga siya ngayon. Gabi, wala ka silang mga huli kagabi.
Ah, nagari ako sila doon.
Sure ko na naman yun doon sa ariyahan ng laatan. Umaga.
Ay, masarap man yung pirito, darag-darag.
Kaya kaya
Paksiw.
Prito malunggay kamo.
Oh, may paksiw pa.
Di ba?
Pwede doon, nakapila pa.
Tapos bagong ano, bagong hango.
Prito malunggay yan, yung prito
Agoy, ano sa hmm.
May isang tulinadang darag-darag.
Yan na yung huli natin, oh.
Hindi ka buddy.
Sampung balde yan. Ano ito ba?
Hmm.
Ayun pala tinalagay ng tubig yan.
Sus, wala, wala mang slow
Kala ko dinagdagan ng tubig.
Kala ko, tat
motion.
Ayo.
dalawang tabo lang
Hmm.
Ipa-islo mo na lang dyan.
nilagay ko. Kala ko may tubig ni kasi yan.
Ada edit mo.
May mga mamimili ka agad ay. Walang utang-utang ha. Bantay lang kayo. <laughs> Joke lang po.
Tara.
<laughs> Nagtampo man kaagad yung magbili.
Ano yan mo? Uy.
Lumahan sa akin.
Ha?
Lumahan.
Ganito?
Kala ko ayaw mo magkain ng lumahan, Ping.
Masubo kalak.
Si, pwede lang di kumakain yan.
Ha?
Ay, ayan yung abakan, masarap yan.
Yung ganito?
Hmm.
Ayan yung dinampot mo na yan, oh, yan masarap yan. Malaman. Siksik yung laman.
Kumuha ka na. Pero sa'yo.
Ilang piraso dito?
Ikaw, sa'yo.
Ayan.
Basta sa'yo, mayroon kang ulamin.
Ang mahalaga, importante talaga.
Hindi kasi matagos yung dagdagan kahapon eh.
Ay, kung nakaano ka lang, sure ball yan doon sa'yo.
Kalat
Gas tumangirot.
Ikaw magtimbang lak, baka dayain tayo niya ng dalawa.
Ito na eh.
<laughs>
Hmm?
Kilaw?
Hmm?
Anong kilawin mo? Ewan ko sa'yo, magkain ka ng kilaw. Ayoko magkilaw.
Magkilaw, ano magkilawin dyan?
Isang piraso na ito.
Ay, ang torsilyo.
Then, kunin mo.
Ayoko magkain ng kinilaw.
Yan, kaya ang. Masarap pa ito, darag kaso lang. Kulang? Ano?
Kulang la.
Isang kilo? Oh, sobra yun. Ah, sobra yun? Tatlong piraso. Tama na yun. Tatlong isang alas. Tatlong piraso isang kilo nga eh. Mga pusa kayo.
Ilan lang tong galunggong, no? Masarap mag-ihaw nito.
Kulang pa isang kilo.
Inihaw. Ayan, no? Ito, oh, galunggong lang. Mag-ihaw ako nito.
Sabawan yan.
Hmm? Pangit to sa bawan, inihaw.
Oh!
Pangit.
Ito, yun mo? Ha?
Kala mo wala pang isang kilo.
Magsabaw ka, lak?
Oo, nga sabawan natin yan.
Ah, sige. Sige. Ayan, oh, galunggong. Sarap sabawan.
Plastic mo to, kaya baka madaan naman ng vice. Ito, sabawan natin yan.
Yung galunggong sa boy.
Ito, sige, sabawan natin yan.
Ayan, sabawan yan. Ito pa, oh.
Tamang presyo yan.
May, ano pa?
Ito.
Sige.
Darag-darag.
Ayoko, ayoko.
Pangit yung ano, yung
Ayoko yun.
one fifty lang kilo.
Darag-darag lang.
Ito, kilo mo ng bagay ko. Kaya ulam dito?
Saan?
Ito naman.
Oo, sa ano?
Ayun, okay.
Ah, ah, na ulam, darag-darag.
Kilo mo. Kilo yan para makakuha tayo ng ano. Pang kilo tayo. Para mga...
Ah, darag-darag na lang.
Kilo, ikilo mo na yan.
Ito, kilo mo natin lumahan para may tira. May plastic dyan.
Oh. Hindi na natin yan.
Sabaw na. Hmm.
Ito nga ang sabawan, oh.
Lagyan mo, lagayan.
Huwag.
Bakit?
Ibinta daw nila.
Lumahan? Diba? Para may tira.
Yan oh, yung darag, ano, ano tawag niya, yung galunggong.
Ito, kasama to.
Hmm, bisugo.
Hoy!
Pati rice cooker na wala, na grabe na rin. Baka na misplace lang yon.
Magkano buraw?
one fifty.
one fifty po.
Puno lang yun. one twenty sa darag-darag.
Sa puno. Pwede two hundred? two hundred.
Alin po?
Halagang two hundred?
Sa lumahan po.
Oo.
Ayun lang, may sobra
Ayan lang.
Ay, ito.
I-eighty mo lang.
Ayan.
Isama mo na sa isang plastic. Ay, isang kilo ay one twenty. Tatlong
Ilan? two hundred?
tatlong gramo.
O ano? Yan na lang siguro.
Ay, ito na natin.
Isang kilo tapos doon fifty na lang.
Hmm, ta.
Hindi, yung ano lang.
Isang kilo daw niyan ng lumahan, tapos yung singkwenta daw ay yung ano.
Isang kilo na lang dyan tapos baka kasi mag-ano sa Ate Arlene ko.
Yan, one twenty yung darag-darag.
Pero kasi yan. Tapos fifty sa darag-darag. Baka kasi bawal kay ano ba?